Oh, ano? Okay.
Oh, mabigat na.
Kailangan.
Saan nyo nilagay yung baglagay nyo?
Yun.
Kunin natin yung bag natin.
Lagyan ko pa.
Puno na ba yung bag ko?
Lagyan ko pa.
May tissue pa kasi ito.
Ah, ah, sige. Eto. Oo, hindi pa daw puno yung bag eh.
Bye-bye.
Ayan, ayan. Ah, pupunta siya dun sa kan. Ayan. Ayan, pino, kinuha na niya. <laughs> Oo. <laughs> Kinukuha. Ganun lang kababa, kababa, oh. Tingnan mo, oh. Kinukuha na niya yun. <laughs> Ayos. <laughs> Okay. Sabi siguro, naisahan yata ako ng mga yun.
I just Kurt, can you come here? Bata mo ko talaga.
Mali sila oh, dahil di nila nilagyan ng kandado.
Oo. Kas,
Wala kaming kasama eh, kamo.
alangan naman na doon tayo sa kwan lang.
Oo, nag, nagsusungkit doon. Hindi natin mapupuno yon.
Eh, hirap pa kamo.
Hindi, lo- labas na tayo dito. Baka mamaya makon tayo. Ayan, labas na tayo dito. Baka mamaya ma...
Alis na kami, bye-bye.
Oo, labas tayo.
Punuin ko yan.
Doon tayo sa kwan, doon tayo sa kabila naman.
Halika na. Puno na yung ano, halika na.
Ito na yung mga kwan.
Halika na. Maiwan ka na. Halika dito.
Ano, ano, Mike?
Tara na.
Ayan, habang, oh, lastik, ang haba pala ng tinik dito.
Oo.
Pag medyo kwan yung kam, ano ay Jas? Oo, oh, pangalawang kwan mo na dyan.
Akin na yung plastic mo, punuin natin.
Tara na, kumain tayo ulit.
Oo.
Huwag ka nang pumunta doon, sasarap na tayo.
Eto. Oo, baka mamaya mag-cancel. Halika na, halika na dyan. Ano tayo? Kasi may bakod, baka mamaya eh. Oo, hala. Okay na. Okay, okay na.
Tara na.
Oh, doon na tayo. Halika tayo.
Doon tayo sa kabila. Baka mamaya.
Oo, halika. Akin na yung... Ito, sa atin ba ito? Hindi.
Yun.
Ayun. Ayan pala yung sa amin. Okay. Ayan yung tig thirty-five. Okay. Na? Doon tayo, doon tayo kumain naman sa kan natin doon. Alin? Alin na? Eh, tama na daw. Baka mamaya, kung tayo dito.
Teka, teka, huwag mo muna ano.
Oh.
Oh, wala ka na. Wala nang... Okay.
May tatlong piraso pa siya.
Pakan na kami.
Check na tayo rito, delikado.
Oo, oh, delika. Ay, mapupunit to, love. Ito, ma- masyadong puno kasi.
Halika na dyan. Okay, can I? Eh, just this one, halika!
No, no. Masyadong puno.
Halika mo yung sa'yo, dito sa'yo.
Itong mga kwan.
Walang pangalan.
Baka iba may-ari nito, pre.
Oo, oh, baka iba to.
Ay!
Delikado. Kasi may bakod eh.
Shala.
Tapos saradin natin, nakabukas na.
Ay, naku! Ang bigat-bigat!
Baka mamaya. Okay, ito na, ito na. Kwan na kami. Labas na muna kami dito sa kwan.
Sa bakod.
Bakod.
Over na bakod kami.
Eto na, napakaraming kinu. Ha?
Hindi naman yan ang tatak ng plastic na.
<laughs> Naka-kwan na to, nakabukas na masyado.
Kasama naman siguro.
Ha?
Kasama naman siguro.
Ayan.